Pero maganda yung kulay, oh. Itim siya na may puti sa ulo. Bali, Jan Arden din ito. Bali, itong cock na to, eh, may papel, mga singko. Ang nakapag-breed yata eh si Randy Ong. Cross natin. Isang light, isang dark. Ito yung second clutch nila. Eh, mabilis silang lumaki. Kapag namang inaantabayanan natin, araw-araw natin sinisilip, mga singko, eh parang ang tagal lumaki. <laughs> Bali nga, tingnan nyo naman mga singko, umitlog na yung ating dilaw. Ang bilis! Puro one hundred percent Michael Buick. Purong Jan Arden. Yun! Grabe, mahal pala talaga ng Jan Arden na mga singko. Bali, may mga natanungan ako ng mga may Jan Arden, eh, napakatataas! Buti na lang, eh, meron tayong mga tropa na may Jan Arden. Eto, matagal ko na itong inaawitan. Dahil etong ibon na nakuha natin, nabili na pala natin mga singko. Eh, Jan Arden, dalawa. Nabidyohan na natin to dati. Pinadisplay niya dito mga singko. Kaso binawi rin niya dahil nga sobrang taas niya nakuha. Eh, magkano niya lang pinapabenta sa, sa atin. Eh, ngayong araw na to, eh, nakuha na natin mga singko. Bali, meron tayong dalawang Jan Arden na isang lalaki, isang babae, mga singko. Ngayon, eto, eto nga sila eh. Bali, etong cock, eh, siya mga singko. Etong lalaki, mga singko, eh, pinarisa natin dun sa ibon ni Boss Noy de Lara, yung kanyang best kittel na hen, mga singko, na galing kay Alan Chan. Bali, yan ang pinair natin. Tatry natin na mapaanak sila. Ngayon, yung ating hen, eh, bakante pa, wala pa siyang kapares, mga singko, pero maganda yung kulay, oh. Itim siya na may puti sa ulo. Bali, Jan Arden din ito. Bali, itong cock na to, eh, may papel, mga singko. Ang nakapag-breed yata, eh, si Randy Ong. Bali, mamaya pakikita ko yung papel. Tsaka medyo iispatan natin itong ating Jan Arden. Bali, ito, gusto-gusto ko talaga to nung napunta sa atin. Kaya ginawa ko, eh. Nung inalok niya sa atin, ang tagal na panahon na, mga singko, eh. Tagal kong inaawitan. Eh, ngayong araw na to, eh, nasa atin na yung ibon na yun, oh. Pagkapasok ko dito, mga singko, eh, nagpares na silang dalawa. Ayun, oh. Bali, ito, eh, isa siyang green eye na Jan Arden. Black check na may konting puti-puti sa pakpak tsaka sa kanyang ulo. Mamaya, ispatan natin. Tapos ito, eh, hindi ko pa alam kung sinong ipapares natin dito, mga singko. Medyo hindi pa siya naglalandi. Baka merong kapares sa kanya to, doon sa Tropa Pips natin. Eh, pag naglandi na, tsaka na natin parisan. So, ayun, bali sisilipin natin yung ating bagong Jan Arden. Mahal pala talaga ng Jan Arden, mga singko. Butas! Ang bulsa. Pero magaganda naman kasi. Ayun, bali silipin natin dito yung, ano, malalaki na pala, <laughs> mga singko. Malalaki na pala itong mga paanak natin dito sa ating, ito yung tinatawag nila Ross. Recessive Opal, mga singko, yun, no? Ito yung Ross natin. Isang light, isang dark. Dahil nga kapag parehas light daw, eh medyo pangit daw yung inaanak. Pag parehas dark naman, eh mas pangit daw yung inaanak. Eh, kaya sabi ng tropa pips natin, eh kailangan light to dark, dark to light mga singko. Kaya yung unang anak nila eh maganda. Eh ngayon, ito yung second clutch nila. Parang naging tig-isa mga singko. Ang pinalabas nila eh isang ganyan, tsaka isang bali tig-isa mga singko. Para ito yung isa mga singko, light. Oh, kamukha ng tatay. Ayun oh, light na siya. Hanggang ulo, hanggang dibdib, hanggang dito sa may pakpak. Ayun oh, malaki na pala ito mga singko. Kapag hindi natin gaano minamasdan, hindi natin gaano hinihintay na lumaki, eh mabilis silang lumaki. Kapag naman inaantabayanan natin, araw-araw natin sinisilip, mga singko, eh parang ang tagal lumaki. <laughs> Ayun o, ito naman eh, kamukha nung kanyang ina, mga singko. Ito yung kanyang inakay. Light yung kanyang dibdib, dark yung ulo, tapos yung kanyang katawan eh medyo dark din. Ayun o. Medyo dark na yung katawan. Kagaya nung kanyang nanay, ganyan. Yung isa naman eh magiging ganyan, kagaya ng tatay niya. Yan tinatawag nila Ross. Kaya ito yung pangalawang clutch natin, ayan o. Kapag hindi natin hinihintay, eh talagang mabilis siyang lumaki. Parang ang liit-liit lang ito nung sinilip ko mga singko. Kaso eh, syempre, di pa pwedeng iwalay. Kailangan pa yan ng ano, gatas ng ina. Gatas ng ina!
Gatas ng ina.
<laughs> Gatas ng ina! Gatas ng ina!
Gatas ng ina.
Ngayon, silipin naman natin mga singko yung isa dito, eh, binaba na natin, ayun oh. Kaso ang problema, parang hinihingal siya. Ayun oh, medyo okay na yung kanyang lakad. Pero ngayon nakapapansin ko mga singko, eh, medyo parang hinihingal siya. Kamukha siya nung ating Taiwan na nakuha dati na babae. Mukha siyang hinihingal. Kaso minsan hindi naman, pero minsan hinihingal. Ayun, kagaya nga nito mga singko, hinihingal na. Ayun, ang ganda ng anak niya, silver. Kasamantalang yung magulang, ito yung magulang, kaya binaba natin mga singko, eh, nag-itlog na sila ulit. Ayun, oh. Nag-itlog na sila ulit. Kaso isa pa lang. Ngayon, gagawin natin, pasisiter natin yung itlog, tapos i-break na natin para makapagpahinga na sila mga singko. Ayun, oh. Medyo maganda tong ating napalabas. Hindi kamukha nung magulang. Kaya yan ang mga sinasabi ko, maganda kapag uh, fancy ang kulay o rare color. Minsan, hindi kamukha ng mismong magulang ang inaanak niya. Ayun, oh, mas maganda pa yung anak mga singko. Yung ulo niya medyo dark, samantalang yung kanyang pakpak, leeg, uh, buntot, eh, light color na. Hindi ko lang alam kung anong magiging kulay nito kapag naglugon mga singko. Ayun, oh, medyo hinihingal siya pero okay naman yung katawan, mataba naman mga singko eh. Okay naman, ayun, medyo okay na siya. Kumakain na nga siya mag-isa. Nakikisama na siyang tumuka. So yun, wag na natin istorbohin, baka mabasag pa. Baka mamaya eh, maglabas ulit ng isang ganitong kulay. Ang ganda ng kulay oh. Sa mga eksperto, baka alam nyo kung anong kulay niyan. Kung magkakaroon ba siya ng lace o magiging ganyan lang siya ang kulay. Pero tingin ko magkakaroon kasi meron siya maliliit na lace dun sa kanyang mga pakpak.
So ayan, oh, laki na. Kaso kailangan pa niya talaga ng gatas ng ina.
Gatas ng ina.
<laughs> Gatas ng ina! Gatas ng ina!
Gatas ng ina.
Mga singko, dahil nga young bird pa. Hindi pa niya kayang ano, tumuka talaga. Medyo sinusubuan pa yan. Ngayon, silipin natin mga singko yung ating yellow. Dahil nga, tingnan niyo naman mga singko, umitlog na yung ating dilaw. Ang bilis! Kaso ito eh, gagawin natin, pasisiter natin siguro kapag meron siya nakasabay. Pero habang wala pa mga singko, eh, dyan na muna yung itlog. Kung mapapansin nyo, eh, wala na dyan yung young bird natin dahil nga, ayun na siya sa baba. <laughs> Mga singko, laki na! Ha? Nakita nyo ba? Ang liit-liit pa lang yan. Halos kalbo pa yan nung tinignan natin nung nakaraan. Halos hindi pa gaanong bumubukadkad yung kanyang mga pakpak. Eh, tingnan nyo naman ngayon, napakaganda na niya. Mga singko, ito yung hen, ito yung kanyang nanay, eh, no? Siguro ito kapag naglugon na, eh, talagang titingkad na rin yung kanyang kulay. Kasi yung kanyang magulang, eh, matingkad eh, na, na dilaw. Eh, yan yung kanyang tatay, ito yung ating hen. Nangitlog na naman, kaya pala nung nakaraan na video natin, eh, medyo mababa yung puwit nitong babae. Nung pala mangingitlog na sila. Bali, ito yung young bird niya. Ayan o, mga singko, oh, solid na yellow. Ang ganda nito, mga singko, ayan o. Hanggang buntot. Mga singko, tignan nyo, hanggang buntot, hanggang pakpak, hanggang ilalim. Ayan, mga tumutubo. Yang, na yang, yang na yang pa kasi siya, oh. Hanggang ilalim, eh, dilaw na dilaw. Ayun, oh. Ang liit pa nito nung ano, nakaraan na sinilip natin. Halos kalbo pa siya. Pero ngayon, mga singko, halos kasi laki na niya yung parents niya. Kaso, eh, talagang yang na yang pa ito. Ayun, oh, halos medyo magkasing laki na sila. Dahil nga nag-iisa lang, eh, solo flight niya ang gatas ng ina.
Gatas ng ina.
<laughs> Gatas ng ina! Gatas ng ina!
Gatas ng ina.
<laughs> Ah, singko. <laughs> Ayun, oh. Ang ganda niya, dilaw na dilaw. Ngayon, nilalagyan natin. Hindi natin masyado tinatanggal yung ating pagkain. Dinadagdagan natin ang dinadagdagan para healthy yung mga inakay. Lalo na, ayun, makikita nyo may mga pellet yan, mga singko. Dahil nga, ang lakas magpataba nung ano. Tsaka hindi na, hindi lumiliit yung anak kapag meron tayong, makita nyo yung red pellet na yan. Yan yung Wingmaster, mga singko. Nilalagyan natin ng Wingmaster. Tsaka syempre, yung sa mga breeder natin para healthy, mga singko. Hanggang ngayon, wala pa tayong sticker. Eh, ito yung ginagamit natin sa patuka nila. Yung ating five in one mix, napakaganda. Lahat ng ano, lahat na kailangan ng ibon ay nandito na. Pink mineral, Be Pure, uh, power yeast, uh, calcium powder, high protein, malunggay powder, nandito na lahat. Pink mineral din, nandyan. So, ayan, bali, ayun na nga, malalaki na yung kaso, tigi-isa lang, mga singko. Pero yung dalawa, eh, dalawa ay napisa. Ngayon, dito sa ating stencil, ito yung ating stencil, eh, hindi pa pisa, mga singko. Na-excite ako kung ano magiging kulay. Baka sana mas gumanda pa, dahil nga, Dark na itong napares natin. Eh, kadalasan kasi lumalabas, ganun ang kulay. Kaso medyo kumalat sa pakpak. Yan yung ating high milim. Eh, tinry lang natin dito. Pag pangit ang inaanak, eh, babalik natin yung dati niyang kapares, mga singko. So, yun, oh, ang ganda kasi nito. Ito yung kay Aljan Pineda. Sana mag-fertile dahil nga medyo pangit yung paa nito. Sana makapag-fertile siya. Ang ganda niya, oh. Stencil. So, ayan, mga singko, bali, ito yung ating hen na John Arden na nakuha, mga singko. Ang ganda na kulay niya. Bali, isa siyang black five na hen, mga singko. Pero meron siyang parang bar na black eh. Tapos ang kanyang mata, mga singko, eh, golden eye. Ayan, oh. Ganda ng ibon. Bali, ito yung hen, pero hindi natin siya muna pinair dahil, ayun, oh, binubugbog pa siya nung lalaki. Ayaw maglandi nito, mga singko. Siguro may pares dun sa tropa natin. Kaya ayaw pa magpapares. Kaya hindi muna natin siya pipilitin. Hayaan muna natin siyang talagang maglandi ng maglandi, mga singko. Pag medyo sabik na sabik na to, eh, mukhang kondisyon din, mga singko. Ang ganda ng katawan, no? Pag medyo sabik na siyang mag-pair, tsaka natin siya ibabangga dun sa John Arden natin na lalaki, mga singko. Bali, ito yung hen natin. Napakaganda. Ganda ng katawan, tsaka babae. Bali, meron siyang personalized kung kanino galing, mga singko. Ayun, no? Ganda ng ibon. Gagawin natin itong breeder dahil nga nabili natin ng magandang presyo. Kaya dito na siya sa atin ngayon. John Arden na babae. Ngayon sisilipin natin yung cock natin na John Arden din. So ayan, mga singko, bali, ito yung ating John Arden na lalaki. Makikita nyo, napakaganda nyo. Black check. Kulay na kulay ng John Arden. Ang ganda ng katawan, mga singko. Ang lupit. Tsaka kung makikita nyo siya sa personal, yung kanyang mata eh kulay green. Dito sa camera natin eh parang hindi. <laughs> Pero doon sa personal eh napakaganda ng kanyang mata, kakaiba. Kakaiba siya doon sa mga mata ng mga kalapati natin dito. Bali ito siya, mga singko. Isa siyang cock na black check. Meron siyang may white flight. Bali ito, mga singko, eh meron siyang papel na purong John Arden, one hundred percent na Michael Buick. Kung tama ang pronunciation natin. So yan, bali ito eh meron siyang personalized na breed ni uh, Randy Ong, mga singko, the legacy The Legacy of Champion, mga singko, yung kanyang personalized. Napakaganda ng ibon, mga singko. Bali ito ay gagawin natin breeder. Bali ito yung ating John Arden. Ang ganda niya, mga singko, oh, lupit. Bali ngayon eh pair na pair na sila nung kanyang pinares natin. Bali pares na pares na sila dito sa ating best kettle na Alan Chan, mga singko. Yan, oh, napakaganda, napakaangas, sobrang barako.
Ganda ng katawan nito, mga singko, yan oh. John Arden nakak. Bali ngayon, makakapagpalabas tayo. Pero ito kasi mga singko, yung ating nakuhang John Arden. Meron siyang anak doon sa tropa eh. Napakaganda ng kanyang eye sign. Sa kanya nagbuga doon sa anak mga singko eh. Nagkaroon siya ng eye sign na pang John Arden. Pero yung atin eh, gandang-ganda ako dahil sa personal, kulay green yung kanyang mata. Samantalang yung ating hen eh, may pagka golden eye. Ayan siya mga singko, ang ganda niya oh. Kaso wala pa tayong maipares dahil ayaw niya pa mamares. Kaya gagawin natin eh, stay put lang siya dyan. Hindi muna natin siya paparisan. Huwag natin pipilitin. Kasi magkakabugbugan lang eh. Pero itong isa eh, pares na pares kasi. Ayun oh. Kaya siya muna ang ating pagpaparisin. Pararamihin natin mga singko. Pero hindi natin bubugbugin. Ibe-break din natin. Lalahian niya lang yung mga hen natin ng John Arden. Ayun oh.